Madilim na naman kabarangay. Ang kalangitan. Waring nagbabadya ng malakas na ulan. Name is Inchong, the pet of Manila Boy. Alaga niyan ni Manila Boy. Tsaka yan. Yan yung pet na naglalakad na kamukha ni Zoro. At parehas lang pala sila ni Zoro. Siya yung kamukha ni Zoro na sinasabi ko sa inyo. Ayan. Ang gwapong si Euphil. Nahihiya siya sa camera sapagkat siya gwapo. Ito ang mga mangga ko. Nasing tadamis na pagmamahal ko sa alam na. <laughs> Alin ang mas malinaw? Ito o yung camera na cellphone?